Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung first time mong bumili ng kondom.
Ah, miss. Pabili ng kondom, isa lang.
Size po, sir.
Size daw.
Ah, small lang.
Size po ang isa.
Presyo pala. Nabisto tuloy. Ah. Ba! Huwag na bibitaw. Kakaibang teknik yun ah. Ng pagkanta.
Dol, wala gid kaning meeting adtong June thirty, meeting sa mga gwapo. Oh, Dol, wala ko kaadto ato, Dol, kay adto og Manila nagpa-picture si Ivana Alawi sa ako.
Wow.
Buang lagi kayo.
<laughs> Sana all.
Ang hirap tumawa kapag twelve fifty-five A M na.
Ah, oh, syempre, may mga natutulog na eh. <laughs> Eh, dapat ganyan lang. Tama.
Payag ka ba, Dol? Ikaw yung model sa toothpaste pero ikaw yung cavity.
Bah!
Oo, kahit taga Laguna ako, palag na.
<laughs> Cavite yun eh.
May mga babaeng Korea-Korea ang mukha.
Mm.
Tapos ang liig, Afrika.
<laughs> Ang dami niyan.
Mental Hospital, hello.
Hello, miss. Pwede mangutana? Napay pasyente ang room three oh eight?
Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay.
Ah, wala. Kanang ako lang yung gisiguro ba kung nakagawas na bagid ko diha.
Siya pala yun. <laughs> Aba! Hmm? Baliktad na. Yung kalabaw instead na mag-araaro. <laughs> Naglalaro. Ayan. Ayan pala gusto niya makipaglaro. <laughs>
Hi vlog, welcome to my guys. Shout, shut down.
<laughs> Shut down talaga. Dumilim nga. <laughs> Tulog na muna daw ako. At Lunes na naman bukas.
Alam mo, Inday, ang pagmamahal ko sa'yo, parang yung ipon ko sa bangko.
Hmm. Ah.
Wow, talaga, Baldo? Lalo bang nadadagdagan?
Paubos na.
Paubos na pala.
Ba?
Karon tudloan ta mog self defense ha.
Hmm.
Unsaon niyo pagdepensa sa inyong kaugalingon ug naay mo attempt og tigba sa inyo ha.
Hmm.
Minaw ha. Minaw ba?
Hmm, amin na bitaw mi.
Kaulakaw minuong ka. Para ra binis imo ha.
Bitaw.
Paminaw.
Sige daw.
Iniktigba sa kalaban, puk, po din ka.
Hmm. Hmm.
Ah, kuha na mo. O, ana, sige ha. Balik ta.
Yuyuko lang.
Iniktigba sa kalaban, hupo ha.
Simple lang pala.
Puk, hupo.
Oh, tapos?
Bitbitan sinilas. Builog dagan. Ay, nagulatan nga matigbasan ka.
Bitaw.
Mindset ba? Mindset.
Tama nga naman. Kaysa tamaan ka pa.
I don't want peace. I want problems always.
Ba, exhibition pa. Ay, ay ka. Hmm.
Si Juan at saka si Pedro. Sila bagay naglalakad.
No.
Sila ay napadaan doon sa may tapat ng bakery.
Nakakamiss itong mga
Sabi ni Pedro ay, Juan, panoorin mo itong gagawin ko.
kwento ni Idol Mon.
At tsak, at tsak ikay mabibilib at di mo ito kaya. Ang ginawa ni Pedro,
Hmm.
kumupit ng tatlong pandesal doon sa bakery. Biglang alis, hindi man lang nakita ng tindera. Sabi, oh, Juan, oh, nakita mo to, tatlong pandesal.
Dami nun. Hmm.
Napakagaling ko ano, hindi man lang ako nakita ng matanda, ng tindera.
Ba?
Sabi ni Juan ay, naku, mahina. Hindi lang kaya mo. Ito, manood ka sa akin.
Ah.
Ang ginawa ni Juan ay kinausap yung tindera, yung matanda. Ale, may magic po ako. Pero bibigyan niyo po ako ng isang pandesal.
Ah.
Di sabi, eh, di binigyan na si Juan ng pandesal. Ang ginawa ni Juan ay kinain. Di ubos na. Humingi pa uli si Juan ng isang pandesal. Pingi pa nga po isang pandesal.
Dalawa na.
Kinain uli yung pandesal. Ay di pa dalawa na ano.
Kakadalawa na.
Humirit pa uli ng isa. Pingi pa nga po isang pandesal.
Ay, ang pangatlo.
Kinain uli, nakatatlo na. Sabi nung alay, oh, asan yung magic dun? Sabi ni Juan ay, tingnan niyo po doon sa bulsa ni Pedro yung tatlong pandesal at nasa kanya. <laughs> Ay, nasa kanya nga. Alin, tiga siya nabusog yung si Juan.
Dali! Every mall be like. Eh, kuwang-kuwa. Parang basag na lata. <laughs> May pa-outro pa. Mm.
Sir, nine hundred fifty po lahat.
Aw, one thousand pesos.
Sir, may fifty pesos ga po kayo?
Aba, di kay nine hundred fifty lang ang sabi ma. Di kay isang libo ang inabot ko sa iya. Labis pa yan ah. Ay bay ka nahingi pa ng fifty. Naku inay.
Para bigyan ka ng isang daan.
sa Kwintahan, hindi mo ko maiisahan.
Sir, bibigyan ko naman po kayo ng one hundred.
Ah, gayon ga. Di mo agad sinabi eh. Huh. Lugi ka ngayon.
Mahina sa man.
What? صاير بالحبل تلحس.
Karayom. Ano yan? Anong ibig niya sabi? Akala niya karayom yan.
Ginagawa mo.
Papasok kaya yan?
<laughs>
<laughs> Baka nagmamagic din ito si tatay.
Si Tulog. Sabi doon sa kanyang nililigawan ay...
Hmm.
Yung nililigawan ni Tulog, nagngangalang Maria. Sabi ni Tulog doon sa kanyang nililigawan ay... Sabi ni Tulog, Maria, papayagan mo ba ako na manligaw sa'yo? Sabi ni Maria ay, depende kung papayag ang tatay ko.
Ayan eh. Tatay talaga.
Sabi naman ni Tulog ay, paano kung pumayag ang tatay mo?
Yun.
Sabi naman ni Maria ay, edi kayo na.
Sila yung nagkatuluyan ng tatay.
Ma'am, how's my mini donut?
Sir, parang kulang yung syrup at toppings nyo.
Uy.
Ah, hindi naman, pre.
Nangyari yan?
Mm? Kung ako lang ang masusunod, gusto na talaga kitang pakasalan.
mm.
Bakit?
Kasi okay ka naman sa mga magulang ko. Ang inaalala ko lang, papayag kaya yung asawa ko?
<laughs> May asawa na pala.
Anak ka ng anak ka ng
Tanga na ito.
Nag-leave na ako dun sa group chat. Ano na bang topic nila dun?
Tungkol sa'yo.
Tungkol sa'yo daw.
Anak ka ng
Ayun! Ma! Ano? Minaano sa trabaho?
Ano?
one five sahod isang araw.
Wow, laki.
Ano na naman yun? Nakakagulat ka.
Ano yung one five isang araw nga? Nag-chat sa akin oh.
Ang tatrabahuin mo na naman?
Tagapigil ng alon.
Tagapigil ng alon. Ano pala?